Para sa mga nakakatawa, nakaka-inspire, nakakainis na balitang artista, tumutok lang at mag-subscribe sa Artista Updates Channel.
Sa mundo ng showbiz, ilan lamang ang mga bituin na nagtataglay ng husay sa pag-arte, kagandahan, at ang kakayahang mamuno ng kanilang tahanan. Isa sa mga ito ay si Judy Ann Santos, ang tinaguriang Supermom, Prime Superstar, at isa sa mga pinakamahusay na endorsers sa industriya. Bilang isang ina, kilala si Judy Ann sa kanyang dedikasyon sa pagiging ina sa kanyang mga anak. Taglay niya ang natural na kakayahang balansehin ang kanyang mga gawain sa showbiz at pag-aalaga sa kanyang pamilya. Ipinapakita niya na ang pagiging artista ay hindi hadlang upang maging matagumpay na ina. Sa kabila ng mga proyekto at commitments sa trabaho, hindi niya nakakalimutan ang kahalagahan ng oras na inilalaan sa kanyang mga anak. Judy Ann Santos confidently reveals her face, fresh from waking up.
Egypt kami! Woohoo! <laughs> Yes, kailangan niyong malaman kung ano ang ruta nitong jeep na sinasakyan namin to go around school. So, yes, naka-jeep kami mag-ina. Woohoo! Parang galing na ako Antipolo nito. Nag-jeep! Naglakad! Next natin, magbubus tayo, anak.
Yeah!